Mga kalods, dito kami ngayon nanguha ng mauulam. <laughs> Kasi walang pambili. <laughs> Walang pambili ng ulam. Ayun o. Labong yan mga kalods. Ayan. Kinukuha ni B-Max yung kuha ay ni Borloloy. Yung labong. Para hindi na tayo bibili ng ulam mga kalods. Kasi wala tayo pambili. Ayan o. Yan yung labong. Tanggalin mo to balat. Ayan si yung isa. Si B-Max. Ayun o.
<laughs> Barloloy.
Ito si Borloloy o. Nagpapakuhanan sila ng labong. Ganyan po, ganyan.
Ha?
Okay na yan, ganyan kaba. Tanggalin mo lang yung balat.
Mainit. Ito lang. Ba. Oh, ba. Eh, kusog to. Ang dawat mo. Kaya Marvin, mukhang wala to.
Ang kamay ko.
Ang mahal na pala itong dami.